Pinaghahandaan na ng kilalang hotel chain dito sa Oranbo at Hillcrest Circle sa Pasig City ang inaasahang dobleng bilang ng mga guest ngayong Araw ng mga Puso. Ayon sa supervisor ng isang sangay ng Victoria Court, naka-full blast na ang kanilang antisipasyon sa posibleng pagbawi ng mga bisita ngayong taon buhat sa panahon ng COVID nineteen. Noong twenty twenty-three kasi, ramdam pa umano ng Victoria Court ang epekto ng pandemya kahit mas maluwag na mga restriksyon. Sa katunayan, sa isandaan at limampung kwarto ng Victoria Court sa buong Pasig, wala pa umanong dalawang daan ang kanilang naging guest noong Valentine's Day na nakaraang taon. Kung matatandaan, maraming branch din ng Victoria Court ang nagsara noong panahon ng pandemya. Kaya sinasamantala umano ng nasabing brand ang maaaring dagsa ng mga mag-check-in ngayong Hearts Day sa pamamagitan ng kanilang medyo mahal na room rates para makabawi ng kita kumpara sa mga katabing motel na wala pang isang libong piso. Dito sa Victoria Court, six hundred sixty-five ang pinakamurang standard room habang aabot sa two thousand eight hundred fifty-five pesos ang suite. Mamayang alas kwatro ng hapon, naglalagay umano ng model ang Victoria Court sa mga entrance ito kasabay ng peak hours at nagbibigay rin sila ng complimentary cake sa mga couple ngayong Valentine's Day. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.